So ito guys, ang gabi po sa atin lahat. Dito ko ngayon sa ano, itong perimeter fence na to yan guys. Perimeter fence na ito. Dito yung dumadaan ng mga rugby boys. Taong rasa. Dito yung dumadaan guys. So, ito yung isa yan na niikutan namin guys. So, dito sila dumadaan. Patawi dito sa loob. Ayan o. Ayan. Makakyat dito sila, guys, sa perimeter fence na to Tatalon dito, papasok. Ayan. Ayan, dito sila. Si Rosca, si Rosca, lagi kami, no, Ito yung parkingan, guys, na... Laging binabantayan, guys. Rubing, Rubing! Rubing, aribal Rubing, no, please! Okay, dito sila dumadaan guys eh. Yung mga, mga Rabbi Boys boy, so, na nila na taong grasa camera, Dito dumadaan A Six, Papasok so, sila na, ngayon dito na, sa parking okay. Parking area okay. Okay. Pag walang okay. ikot dito guys makakagawa na sila ngayon ng mga kanilang uh, hindi maganda ginagawa kapag nakakaw na sila guys yan, ito ito yung kahoy na to dito yung tumatago mga toy. ito kasi eh. makapal yung ano dito eh yung kahoy yan. basta dito sa kabila yan guys yan guys Naiisip, guys, oh. guys 'yung mga kasakyan ng kaprada dito. So dito banda guys, madilim dito eh. Dito. Yan yan dito. 'Di ba madilim banda guys? Pa nakatago sila dito. Nakapostlit sila. Ngayon pag nakapost-read na dito sila sa loob kita silang sa cctv arrival north, si, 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 si north wind sir makatawag hmm, agad sa si amin pero huli na kami makaresponde dahil malawak ito thank you thank you sir. parking na ito guys so ngayon so medyo dito sa gitna wala na masyadong sasakyan dito yan malinis na manakalabas na lahat so hanggang dito na lang guys no paki subscribe na lang po and pindot na lang notification bell para maging updated tayo sa mga lahat ng video kagaya nito good luck and goodbye po sa ating lahat ingat